Kanya, yan na yung buhok ni Apopay. Oh, walang tulog, tulog. Okay. Dandahan lang.
Ito.
Oo. Dandahan ang lalab.
Dayan.
Ano yun?
Dayan.
Bye-bye, Tata. Ay, nako si Apopay ko. Ayan.
Kuya.
Oo, hala si Tata. Alis na si Tata. Saan ikaw?
Kuya.
Tuya na naman. Yan, tingnan mo sa Pupay. Gusto niya talagang may kalaro. Hmm? Tuya. Ayan na. Tuya daw, tuya. Eh, palabasin mo na.
Bye-bye, bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na. Yes, Tata, Tata.
Alis kami, punta kami dyan sa Shore.
Oh, Tata, la na si Tata. Alis na. Puntahan natin si Tata.
Yeah.
Na, ang gate, oh, nakabukas. Dali na. Ayan, oh. Si Tuya. Alis na si Tuya. Gusto niya talagang may kalaro. Iwanan ka na ng mga tuya mo.
Bye-bye.
Ayan, umalis na yung mga tuya niya.
Away.
Daming alaga talaga sa aming kapitbahay, mga kalodi, oh. Ay, mga kapamilya, tingnan ninyo. Diba? Mm. Tala na, isirado natin doon.
Bye-bye.
Ah, andyan na si Apopay.
Bye. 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 You. Yeah, yeah. Dami sister, yogi.
Dami, dami.
Dami. Dami sister.
Chicken, chicken, oh, dami daw chicken, sabi ni Bibi Ina. Yan, oh. Sa kapitbahay namin to, oh. Mga pamilya, yan.
Debbie, mo. Cat, cat.
May cat na naman, oh. May cat.
Dami cat, dami sister.
Oh.
Opo, data.
Ha?
No, yeah.
Na, dali na.
<laughs> No, no.
Dali na. Stilan, alam niyo ba mga kapamilya, araw ng Sabado, walang tulog tong bata na to. Ayan, maghapon. O, di ba? Ganun na si Apopay. Ano naman pinulot mo, nanak? Ha? Ayan, yan, oh. <laughs> Ano yan? Dali na.
No. No, no, kasi. No, no, kasi. No, no, kasi.
Nono kasi daw yung aso.
<laughs> No, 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 punta. No, no, punta.
<laughs> Eh, tabi, tabi. Tabi kayo, oh. Maputik. Okay. Okay na. Bye-bye na all. Bye-bye.